May nakakakilala sa akin mga par, no? Idol daw ako magbadang. Tapos nung nasa game na kami, sabi ng lapo dito, nakafollow ako sa'yo. Ha ha ha. Nye nye nye. Feeling ko tuloy sumisikat na ako mga parn.
Kaso ganito pala pag kilala ka.
Pag iinita ka na sa laro, naging early game feeder tuloy ako. Nye nye nye. Eto malupit, yung san nanonood sa akin habang nakalive ako. Buti na lang nanonood siya kasi narinig niya yung mga command ko sa kanya. Bawal kasi ako mag-open mic sa M L eh. Ilang beses na nga pala kami kamuntikan matalo dito. Malalakas din kasi talaga mga kalaban eh. Walang butaw sa kanila. Pero tignan nyo kung paano ko i-command dito si San mga parn. Tap mo na, San! Tap mo na, San! Tap mo na! Tap na! Gawin mo na diskarte mo, kami na bahala, parn, okay? Rektahin mo, ano, ah, San, ah? Rektahin mo, San! Buti marunong makinig. Nye, nye, nye. O, teka, sana mapindot nyo yung follow. Tignan nyo, magpa-following yan. Nye, nye, nye. Nice one, parn. Okay, buy one, take one to, ah. Tara, banatan natin to, mga parn, oh. Nice one! Di na nakagalaw. To, oh. Nye, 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 nye. O, ingat ah, ingat ah. Yung Lord tayo, yung Lord tayo, yung Lord. Patanggalin niyo yung ano. Tanggalin niyo itong skill ni Zetian. Passive. To, go na, go na. Nye, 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 nye. Okay na ako dun, par. Okay na ako, okay na ako, okay na ako. Steal lang natin to, mga par na. Wait lang, wait lang. Nakuha ko yung Lord, nakuha ko yung Lord. Nakaw Lord lang ginawa ko dun, ah.
Even gods can't stop me. I can take you down again. Even gods can't stop me. I can take you down again.
Hmm. Napatay pa ako, napatay pa ako.
I can take you down again.
Okay lang, okay lang, okay lang, okay lang. Sheesh, nakatakas yung unggoy. Nice one. Ito, sunod kayo sa akin, sunod kayo sa akin, tara. Wala nang mga skills to mga to eh.
Ayaw nila eh.
Gagi. Sabi ko sa'yo, sunod kayo sa akin, mapatay ko na to. Ayaw niyo sumunod ah.
Gagi, uy!
Hmm, hmm.
Lintik ka. Hindi na nakikinig eh. Nanonood daw eh.
Oh, ayan, oh, oh, oh. Nice one. Yun lang. Okay, okay lang, lamang na pa tayo, lamang pa tayo dito, lamang pa tayo dito. Nice one. Hmm.
I've learned from our battle.
Hmm. Kaya pa, kaya pa, kaya pa. Ha? Bang ako dito, tingin kayo sa akin. Okay, sakto sa akin. Naka one hit combo delete ako. Tap mo na, San! Tap mo na, San! Tap mo na! Tap na! Sige na! <laughs> Oo na! <laughs> Kami na bahala, Parn! Gawin mo na diskarte mo, kami na bahala, Parn. Okay?
Ay, dire-diretso oh. Dire-diretso siya oh. Dito, be.
Sayang.
Sayang, asan ka?
Wala, umikot ako. Rektahin mo, ano, ha, San, ha? Rektahin mo, San!
Diretso ka lang dyan, diretso ka lang dyan.
Rektahin mo, San! Mm, mm, mm. Okay. Okay, wala na silang ano, Parn. Diretsuhin mo yan, ano, ha? Takbo ka, mami. Tara, Granger! Dito ka na, Granger! Gagi. Araw ko po, gagi ka. Go, Granger! Nice one!
Yan, diretso.
Mm. Okay na, okay na, okay na. Eh, huwag na pauwi, huwag natin!
Diretso, saan, saan, diretso ka, saan?
San! Diretsuhin mo yan, San, ha? Dediretsuhin mo yan, San! Dediretsuhin mo yan! Dediretsuhin mo yan, San! Mm. Ay, gagi ka! Nice one, San! Ang galing mo, San! Victory! Ang galing mo dun, San. Kung mapapanood mo tong video na to, P M mo ko, may skin ka sa akin.
Nye, nye, nye.
O, maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo, mga parn.